Mga senior citizens, viewers, followers, ito po may ginagawa ko sa labas. Gagawa na po ako ng panibagong lagayan po ng mga gamit ko. Sisikip po sa loob namin. Ito po, ginagawa ko. Pero titigilan ko muna at ano, may sa loob naman ako gagawa sa loob namin. Hati-hatiin ko po yung gawain. Ito, nalagyan ko na ng ano eh. Baka bukas naman uli ito. Ito eh, paglilipat ko yung mga narto, nasa ano. Ito, spidol po ito. Hanggang ngayon, kalat to. Oh. Ito. So, papasok na po ako sa loob yung mga ano, yung mga ililipat ko. Pagka ano, sa loob naman ako gagawa. Dami pong gawain sa loob para sa amin. Luluto na naman. Liligpit ng iba. Baka bukas naman to. Ah, may nakaabang na naman eh. Laking bagay na yung nakaabang. Ah, sarap ng init sa ano makala. Ito. Pasok ako rito. Ito, kinuha ko ibang kahoy. Ito mga paglilipat ko, ibang gamit ko. Lilipat ko yung mga gamit.